Channel. For today's video ay mag-i-spray kami ng damo. I-sprayhan namin para mamatay. Yan, gamit namin ay ano, two four D at sharpshooter. Pamatay ng damo, mix. Yan. Ito ay dwarf coconut. Itong ini-sprayhan namin ng damo. Ini-sprayhan ng pamatay damo. Ayan. Yan, ito pwede ito. Ito naman ay hindi siya dwarf coconut. Ito ay taal, ay tall variety. Laguna tall variety. Ito dwarf ito. Ay, ba't nasunog ang dahon nito? Yan. Dwarf yan eh. Ba't nasunog yan? May nagsila ba dyan? Ha? Sige, sprayhan mo. Ay, baka kinain ng karabaw.
Hindi.
Ha?
Hindi na yan ang kalabaw niya. Maliliit.
Oo.
Hindi pa na yan ang kalabaw.
Ayun pa, ayun pa, ayun pa. Eh bakit? Ay, parang kinain nga. Oh, wala nang dulo, oh. Oh.
Ay, namatay.
Ha?
Ito, meron na eh.
Ay, oo, kina ano? Hindi ko alam kung bakit namatay siya. Ay, kinain niya. Wala yung ano. Dulo. Kinain. Ha?
Meron na.
Oh, ay, yan, yan meron. Ay, pero ari wala. Kinain ari, oh.
Ang tagal na yan ay.
Oh, tinan mo, oh. Oh. Wala, oh. Hmm, wala. Kinain niya lang din, oh. Wala laman, oh. Pero baka mabubuhay pa.
Hmm, buhay. Na ano lang siya.
Dini, dini. Huwag ka mag-spray ng ano ay ng prutas ng may kasamang two four D ha.
Meron to eh.
O ayan, prutas ito, huwag mo i-sprayhin yan. Yun, yun, nyug. Yung nyug, okay lang may kasamang two four D. Pero hindi din pwede siyang patamaan. Siyempre kahit paano magkakameron ng ipik yan. Isama mo na yung saging niya sa spray. Yan. Tapos atingnan mo rin yung pagitan. Baka mayroon siyang ano, bunga. Ayan, pinapa-spray ko yung damo ng bunga. Tapos ang madre cacao hindi mo pwedeng patamaan ng spray ha. Ayan.
Prutas yan ano. Ito, ah, ah, alinisan mo ito mamaya ha. Yung mga prutas na ganyan. Ari oh, nyug. Ayan, meron din dyan. Sige yan. Medyo pasasama mo ng konti yan.
Kaya?
Ito oh. Ay, nabunga na yun ang kao. Ari yung prutas oh, ah. Mamaya alinisan mo. Tapos ah, tagalagyan mo ng ano ay buti ng soft drinks one point five. Ari, oh, malapit na ari, oh, mga two weeks na lang ari. No? Ari oh. Eh.
Dalawang linggo.
Yan, spray mo paikot.
Dalawang linggo yun pa yan. Matanda pa yun sa ano, sa talanghon.
Ay pa oh, ari pa.
May iniwanan.
Ay, may ano. May dalong yan oh. Wag na. Ari na lang. Oo, oo, oh, i-spray mo ang ano, prutas.
Ay, mga
Pag na-spray mo at, at tanggalin mo yung ano, tinamaan. Ah, putulin mo yung tinamaan. Pero wag yung puno, at tanggalin mo lang yung ano, sangang yun.
kunti lang ito.
Kahit kaunti lang ang tinamaan, kailangan putol. Para hindi siya mamatay. May dala akong panungkit ng ano ay, puso. Para habang kami nagbibideo, nagpupuso. Yan, dito maraming dwarf dyan sa taas na yan. Marami ka palang prutas dito, hindi na na lilinisan pa.
Oh.
No? Dito sa patabing ito.
Yung sa gilid, eh, sa mga gilid ba?
Oo. Ang agawin mo diyan ay walang two four D ano?
Yan. Yan ang trabaho ko ngayon, linisan eh.
Oo, hala.
Bukas na ako
O, mabukas ka na mahon. Ayun oh, dwarf yun oh. Yun. Hanggat maaari, huwag kang mag uh, alpas ng ano sa mga dwarf. Sa mga may time na dwarf.